Good morning.
Nani kadag ng itak gahapon kita
Nandito kami ngayon sa tahungan namin sa tabi, sa gilid. Check kami kung pwede na. Panghango. Ano man, pwede na yan, di pa. Di pa, gagmay pa.
pa eh.
Pero katitilma bang, gagmay pa na bang?
Nani kay gitamakan ng itok gahapon.
Kuan ba na? Ka, dungan?
Una to ilaha siguro.
O na to? Isob na to, be. Ayan. Ito yung, ganito ang tahong sa gilid yan. Tinatanim kasi dito, kaya ganyan, pabilog. Di ba pwede? Ayan, nakalaki oh. Itaas-taas ko bang? Ah, laki.
<laughs> Pino!
Ang laki.
Oh, may mga bawas oh, tingnan mo, bawas. Saan man dyan?
Dumalaw si magnanakaw dito ah. Ayan oh, ganito oh. Pero malalaki na bang no? Bilis talaga na pag ano.
Dito lang ang green.
Dito ang green. Ito na yung ano? Yung pinakahuli?
Pinakahuli ito eh.
Ay, yung pinakauna? Yung pinakaunang ano natin?
Ito binahong.
Tingnan daw natin yung pinakauna.
Inango na yung ano, yung pinaka.
No, yung pinakauna, yung nasundan sa pinakauna. Ayan.
Hindi, huli to.
Oh,
Ang nasundan, pinakauna nandoon. Kabila. Oh, tingnan mo. Nasaan natali dyan?
Ano no? Hindi nalaglag?
Ah, laglag. Ganda-ganda pagtali. Laglag.
Sabagay.
Kaya yung sinisid ko dyan, ah. Wala man. Eh, dalawa na.
Pagitna pa ngo.
Lo.
Gipatang-patangan sa mga buang oh. Wag ayon ni mga Pinoy ay. Hindi na lang maghanap buhay og tarong. Kay mangawat pagid. Kawatan. Tanggalan og kuan ay.
Dito ang bahong.
Tahong. Ah, dito. Ah, ito, dami pang bahong oh. Yan yung bahong. Yan ang bahong. Kamukha rin siya ng tahong.
Ay, katubo niya.
Nakapang ano yung sagka magani ang kuan bang oh, similya.
Hindi lumaki.
Bahong yan, oh. Bahong.
Mahaba ang nilagyan sa tao.
Bang, bakit umakyat na si Melia sa taas, oh?
Ha?
Kawayan.
Hmm? Ano? Paglaglag sa bahong, laglag din ang tahong.
Oh. Ito yung mahirap dito sa gilid.
Makabili lang tayo isang gantang nito.
Isang gandang, ano, bigas. <laughs> Ha?
Ito, mga talabasa ko na.
Wala na, dinali na ng magna rin yan. Tama, oh, dami ng palak ng talaba, oh. Ito, kadami sa igbaw pang, oh. Ah, ito pala yung binahong pang.
Yan ang binahong.
Maliliit na lang ang bitin yan.
Hango pa. Laki mo, laki pa.
Mas malaki pa yun doon, no, sa gilid, sa tabi, no?
Eh, isa, kung hindi to binahong, kalaki sana yan.
Hmm.
Yung sa PN, tingnan natin mamaya.
Sa kabila naman. Sa kabila namin pwesto. Ito sa gilid, eh. Yung sa gitna namin na pwesto. Yan, tingnan na naman namin uli ang tahong doon na tinanim. May kapit doon kasi hindi gaano. Hindi katulad dito sa laot. May isda, oh. Isda na patay. Yung sa loob niyan. Tingin.
Ulit eh. So lang.
Pag binahong pala, no? Hindi talaga lalaki ang tahong, no?
Ulit ang bitin na.
Ang bitin, liliit na.
Ito. Malaraw to.
Malaki na.
Laki na to. Yan, sama yan. Sama yan doon sa PN.
Yung sa pin, siguro malalaki na pang.
Oh, laki na to doon sa PN. Ha? Tinanggalan na.
Yun pa nga malaki, oh. Ayan, oh. Ayan, tahong yan. Yung mga nakabiti na yan, mga tahong.
Taniman ko pa to dito.
Yan, dito na naman kami sa isang tahongan namin. Yan, dami ang talaba, oh. Dami nitong kapit pang. Oh, maraming talaba rito, oh. Di pa siguro natapos ang ano, balikan pa to. Magnanakaw.
Ito, malaking bitin.
Tingin.
Ah, pwede na oh.
Tingin.
Oh.
Ang
Pwede na. Malaraw to. PN. Kaya dito.
laki ng bitin buyag, oh. Yan din, malaki din sa kabila. Dagko mga bitin re.
Taka nga Rustom.
Ha?
Taka nga Rustom.
Ba, ang sabi Rosa?
Malaki daw mga bitin dito. Una to eh. Oh.
Oh? Una to?
Hindi, tingnan mo.
O bakit di binahong?
Na.
Depende din siguro sa lugar, no? Una pala to rito. Pwede na nga. Ako sa kaatitil mo pa, nangon. <laughs>
Untugan pala to.
Ha?
Untugan.
Naguntugan? Yan oh, laki. Yan, mga bitin.
Yan ang bitin. Mango to, 100.
100 galon? 80 na lang pala ang kuha ni Ate Telma sa gilid.
80.
Hindi, ako na lang magtinda.
Eh, rumble-rumble na lang to.
Oo. Para mapamahal. Mapunta pa sa mahal. Marami din naman siya makuha na sa gilid eh. Sabi niya. I-rumble ko na lang yan sa stikan. Para mapunta pa sa mahal.
No?
Maganda siguro bintahan pang.
Bukti eh.
Kao, talaba oh. Ang dami pang talaba.
Dami eh. Pinantanggalan na nga.
So, si Jico sana kung ano lang manguha oh.
No.
Lalaki na nga yan. Ano pa eh. Ang mahal na araw, Abril pa.
Sabay ito SPN.
Tapos hango kayo sa tabi, hango kayo sa ano, sino mo lagay mo dito? Michael.
Sino gusto?
Wala pa itong
Ha?
Wala pa.
Ha? Magkano bigay mo sa gilid pang hango?
15.
Ah. Ayun na, punta naman kami sa laot.
Ang kasama niyan, wala na.
Ha? Nabinta na.
Nung December pa.
Nandoon na sa tuition ni Jico. Pina-enroll man yun.
Nung December pa yun eh.
Ay, balaot naman. Kami ay lalaot na naman. Pag kami dumaan sa mga pabiyayan, no? Dami mga pabiyayan dito. Pabiyayan ng tahong. Ala, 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 ala.